And of course, we have here from kumagko dot com, Sir John Bueno.
Ayan si
So sa dami daw ng naging guest mo na sa show, sino ang may pinaka-interesting na story and why do you think so?
Actually, lahat sila interesting. Pero meron talagang sobrang interesting eh. Na talagang na-amaze ako sa kuan niya, sa buhay niya. Iniisip ko pa, makahintay ba kayo? <laughs> Pero lahat interesting lahat ah. Pero meron talagang yung kuan. Ah! Ang interesting talaga na ngayon lang na gets nila na Bisaya pala si Kay Abad. Si Ate Kay. Very interesting because hindi talaga siya pure blood Bisaya. Ang pure blood talaga si Boljek. Pero nakapagbisaya, para siyang pure magsalita ng Bisaya. Kung mapanood nyo, panoorin nyo na para magdagdag kayo sa views namin, ha? O, panoorin nyo, bakit? Grabe talaga sa Bisaya. Ambot sa imo, day. Wa ko kabalo, day. Kanang ulo, asa man ka? So, doon ako na-amaze kay Boljek. Eh, sabi kasi ni Boljek na pag sa bahay, ibisayaan mo ang mga anak para matuto sila at para hindi sila ma-left out. Kaysa Cebu man sila nakastay. So, yun talaga na. Tapos, ang kanang very, very Bisaya pa rin yung kanilang pamumuhay kahit mayaman sila. So, alam mo yun, um, na-amaze ako na, yun ba ang tanong mo? Oh, salamat.
Oo, mao to.
I love you, I love you.
Mura ra pud na ginako, ang prayer can move mountains, ang love can change language. Ah, lahi ra gyud ang lahi ra gyud ang gugma, no?
Why? Grabe si Jeff, no?
Na og Tagalog ka og mabi, mag naa kay partner na Bisaya, wala kay choice kundi ma-learn pud ang iyang language.
Iba gyud ang... Yes, kung mahal nimo imuhang kuan partner.
Oh, di ba? Thank you for that first question, and we have our second question here.
Tapos yung nakatuluyan mo Uruguay, no? Yung ganun ka rin magsalita, no?
<laughs>
Parang
Oo. So recently po, gorgeous Cebuana actress Ellen Adarna divulged into some things on social media.
Divulge?
Uh, if the pa, unsa akong ganin atong English ba usahay no ma-mispronounce divulge unsa pa unsa pa pronounce divulge divulge ah divulge divulge po.
Divulge na. Ay, divulge.
Oh, divulge pala, kuan-kuan man tani.
Ah, sa magot.
Divulge some things on social media. If she was your next interview, what questions would you ask her and why?
Siyempre, um, ang i-question ko talaga sa kanya kasi talagang nung isang araw, alam ko lahat, nagtatrabaho yung lahat, nagsusulat ng mga mga script ang mga press conference, ang mga nagtitiktok ang mga influencer, pero ang mata nila nandoon sa social media ni Kuan. <laughs> Ni Eli, nakaganon, nakaabang dito sa first ni Kuan ni Ellen. Pero siyempre, ang itatanong ko sa kanya is, how are you?
How are you now? Kasi siyempre sa, sa pagdaanan niya ba, kamusta siya? Kasi as a mom, tatanungin talaga natin kung paano niya nalalag, uh, nilalagpasan or kung nalagpasan na ba niya, um, unsay mga tips na paano nimo makayanan. Oo. So, how are you?
How are you?
Tanong yun sa'yo.
It's for you to find out.
<laughs> At, uh, it's for you to find out.
<laughs>
Pero siyempre, kung bibigyan tayo ng chance na makapag-usap, makatanong sa kanya, because at the end of the day, wala pa rin naman tayong kinalaman sa relasyon nila. Di ba? At the end of the day, tayo pala, mayroon, mayroon din tayong mga sariling karelasyon at meron din tayong mga sariling mga problema sa ating mga karelasyon. So, uh, parang respect, we, we, we respect. Pero siya kasi ang nag-divulge, no? <laughs> But, but then again, um, siguro, um, hayaan natin siya na mag-open up kung ano yun kaya niyang i-open up. Kung hindi naman niya kaya i-open up, di i-open close. Di ba? Ganun naman, simple lang, ano?
Oh.
Okay.
Yeah, thank you to kumagko dot com from Sir John Bueno. We have here from Stars Photog, uh, si Sir Alan Sancon. Ito yung question niya ate.
Sir Alan?
Sino yung pinaka-memorable mong interview sa mga naunang season three ng show mo? Yung touch ka talaga at nagulat yung revelation niya sa'yo.
Revelation? Actually, parang nakakuha, nakalimot na ako ba? Pero madaming mga revelation talaga ng mga in-interview ko sa Kuan on One. Ayan, nag-iisip na naman ako. Pero siyempre, ang mga... Kasi hindi ko naman, ako kasi the way mag-interview sa Kuan on One is kung ano yung gusto nila, yung excited silang ikwento. Kasi hindi naman tayo pwede maging chismosa talaga na kung ano yung mga, huy, ganito pala nangyari sa Kuan. Hindi tayo pwede. Ay! Si Kuan pala!
Like kaya sila mga Mabini, sila Felix, sila Kuya T J.
Sila Bini, oo, sila Bini. Si Kuan pala ang revelation ni, nakalimutan ko si, yung, si Kuan ba? O, di ba, hindi nyo alam? <laughs> Five words, English. Sino to si, di ka ng Kuan, baka ng singer si Kuan.
Juan Carlos?
Juan Carlos, si J K.
Carlos.
Kasi parang natakot ako ba kay J K kapag itanong sa kanya yung kung, kung ano ba yung parents niya, about yung past niya. Tapos open naman siya kasi pero hindi naman, ang lalaki ba, hindi mo ba mapa-open up yan ha? Pero na-open naman pala siya kasi matagal na palang open din sa kanya na ganito ang message. Nakakatakot lang itanong kasi syempre, it's a private life. But then siya, um, open naman siya. So, nakuha ko na, ay, na-amaze ako, ito pala yung pinagdaanan mo. But then again, kanang kuan ka, no, cool ka pa rin, no, sa lahat ng mga experiences mo sa life mo. Kung ano yung pinagdaanan, tanawan ninyo, panoorin ninyo sa Kuan on One.
Yes.
Mm.
Actually, kanina napanood ko yung interview mo ni J K. I think I think the good thing about Ate Melai is yung mayroon siyang certain charisma na when you talk to her, sobrang warm niya na ako, wi- willing ko to let loose.
Ah.
I just wanna talk to you.
So siguro yan, yan yung charm mo sa mga Bisaya.
Ah, ala, uy.
And that's why I can't wait sa mga next interview, yung mga stories nila.
Salamat, Chair.
Kasi sobrang interesting talaga sa mga, especially sa mga artists, sa mga content creator.
Next, ikaw na ikuan ko, Chair.
Ay, puho natin.
Ah, buwan kaluyan sa Ginoo, buwan kaluyan sa Ginoo.
<laughs> Daghang salamat kaayo. And for this next question, uh, sino naman ang dream mo pang ma-interview na personalities dito sa Season four ng Kuan One?
Ako talaga, ang dream ko talaga, our very own um, Manny Pacquiao and Miss Jinky. Kasi masarap sila. I'm sure, napanood nyo na sila sa maraming interview na Tagalog, pero gusto kong panood sila sa Bisaya. Kapag Bisaya kasi iba talaga yung feelings. And then gusto ko rin ma-interview ang kambal ni Miss Jinky at saka si Miss Janet. Kasi kung paano talaga ang sisterhood nila, nakambal sila. And um, through thick and thin talaga sila nakambal. Mahal talaga nila isa't isa. At syempre si Ellen Adarna.
Oo.
Gusto ko kasi, kung hindi man niya pag-usapan yung kanya, ang past na itong mga nangyari, wala akong problema. Gusto ko lang siyang kamustahin at gusto ko lumabas yung pagka-Bisaya, mga experience sa mga Bisaya noong unang panahon na iba talaga ang mga Bisaya, na iba talaga din magmahal, iba din maging matapang. So, um, sila ang mga gusto kong um, i-look forward. Pero medyo wala pa akong schedule, so mag-backward muna tayo. Manood muna kayo ng season two at season three and one.
Looking forward, ana, sa iyong Season four ng mga guests.
I-pray natin yan, ha? Manood pa kayo niyan?
Yes. <laughs> Manood kayo, ha?
Okay. Mm-mm.
And of course, from Random Republica, from Miss Kate Adajar, um, congratulations, Melai, sa dami ng na-interview mo. Sino so far ang pinaka-memorable?
Ayun, natanong na siya kanina. Si, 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 Kuan, si Kuan yun, si J K, si J K.
Ayun, ah, yun pala yun. Okay, si J K na pala.
Salamat po.
Um, we have here from uh, Metro Style, uh, from Sir Lance Joseph Martinez and Mariniel Balogang. Uh, looking back from season one up to season three, what would you say has been the biggest challenge for you as a host of Kuan on One?
Alam mo, ang biggest challenge talaga sa akin is, um, hindi pala biggest challenge, nag, nag-throwback lang ako ba? Nag-throwback lang ako nung unang panahon. Ay, nung kakastart pa lang ng Kuan on One, nag-isip ako na, hala, paano ko kaya ito gagawin? Paano ko mag-interview? Porque kinakabahan ako kasi syempre, minsan nag-iisip din naman ako ng masama sa sarili ko na parang, deserve ko ba ito? Baka naman sabihin ng guest ko, parang mas deserve niya ba na nakakahiya naman? Because I don't want naman na mag-feeling as a host. Kasi pag host ka, kailangan talaga, um, parang medyo mag-feeling ka talaga na you own the show. But nung una-una kasi medyo nahiya pa ako na i-own ang show. And nahiya ako paano i-embrace yung show na Bisaya. And, pero ngayon, alam mo, ngayon naka-move on ako dun sa sa kuan na yon, sa era na yon sa buhay ko. So totoo pala yung pag may pasukin ka na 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 kuan sa buhay mo, bagong, bagong experience sa buhay mo, medyo matatakot ka talaga. Gawin mo lang. Huwag ka lang matakot, gawin mo lang, everyday ka lang pumasok, huwag mong pakinggan yung takot, huwag mong, kasi hindi ko shinare yung takot, ngayon ko lang shinare sa inyo, o di ba? So ngayon, hindi ko lang shinare, nilabanan ko lang, nagtanong na, nag-aral lang ako sa script ko, tapos ngayon, comfortable na ako sa kung ano no. Parang gusto ko na nga mag-interview ngayon eh. Pwede bang umalis muna ako? <laughs> So talagang, totoo pala yung, andyan yung takot, pero huwag mo lang pakinggan.
<laughs> Oh, yan. Yung mga challenges ate, no, that's how you grow eh.
Oo.
You know, that's how you own your thing, di ba?
Yes, oo. Correct.
Kaya sobrang ganda ng story na yun. And of course, with your family, yeah, now sensation kayo online.
Mm.
Na grabe.
Thank you naman.
Netizens are wondering, how do you plan to celebrate Christmas this year? And are there like any early holiday plans already lined up for the Kamsami family?
Um, thank you so much talaga, Lord, nga nagkaroon tayo ng time ng family Christmas koan. And then, wala, malapit na magka-stick itong ating press conference ito, pag lagi ang upuan kasi na nakatalikod. Um, ako, ang uh, thank you, Lord. So kami, nakaplano kami kasi last year nag-Korea kami kasi dinala ulit kami ng, dinala kami ng K T O last year eh. Nagkuan kami, nag-snow-snow kami. Ngayon, balik naman kami from malamig nung kuan last year, ito sa pinakamainit naman kami sa GenSan. Dahil andun ang pamilya, andun ang mga, siyempre ang papa ko, mama ko, hindi namin sila kasama ng Christmas. So, doon kami mag-spend ng Christmas sa halagang ninety pesos. <laughs> Bakit kailangan mag-spend, no? So, doon kami mag-spend ng Christmas. Pero mag-early Christmas na rin kami sa Mindoro. Saka kami uuwi ng GenSan. Sino gusto sumama? Magpalista lang mamaya. <laughs> Charina, parang ano yung gusto mong itan sa
<laughs> Very cute yung Kansami family mo talaga, ate.
Thank you so much.
And this uh, final question from Certified Kapamilya.
Uy, salamat kay Mena. Humikap na doon. Oh, nakaganon. Oh.
From Sir Jason.
Nag, naghintay na lang ng kuan ba?
Sir Jason Laluna.
Jason.
Ito. How do you think the show has evolved since season one?
The show must go on. Ano ba sabi mo? <laughs>
Paano daw nag-evolve yung show mo from season one?
Um, yun na yung tanong kanina, no? Oo, yung tanong kanina. Evolve na rin siya. Talagang evolve na siya ng evolve um, during the times na talagang mas nag-evolve siya nung may mga product na pumasok.
Okay na.
So, thank you so much sa mga product na pumasok at nag, the evolvement is now going on.
<laughs> And for you as a host, ate, ano yung pinaka na-appreciate mo sa journey na ito?
Ang pinaka na-appreciate ko sa journey na ito is walang iba kundi ang lahat ng mga nandito, lahat ng mga um, sumusuporta from day one to since day this. Hindi ko alam kung ilang day na ito, but sa lahat ng mga sumusuporta talaga, forever talaga akong grateful, lalo na kay Direk Lauren. Direk Lauren, I always love you. <laughs> Because si Direk Lauren talaga ang nagkuan, nag-isip ng kuan ito, sila ng team niya, sila ang nag-push talaga ng Ng show na ito. So thank you so much, Direk Lauren. Binigyan mo ako ng show na sobrang dear at sobrang lapit sa puso ko. And I love you, Direk Lauren. I hope uh, I, I will love, I hug you so much because si Direk Lauren is may pinagdadaanan ba ngayon ako. Ah, ah, ba't ko pa sinabi? <laughs>
And of course, we have also questions, di ba, from regional media na pwede natin ma-play dito sa A N Media.
Ah, regional media. Okay.
Ito.
Talagang grabe na ang tanong, no? Yung, yung wala na mga tao, yung waiter na lang natira, pero tanong pa rin ang tanong. Ay, ito. Ay, komedyante to eh. Eh, sorry na. Sorry. <laughs> Sorry, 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 sabi ko. Marinig natin si, si Sir, no? Okay, okay, sir. Tsaka yung, yung semento sa likod ni sir. Pwede po eh, may voice ba dyan? Audio man? Alam mo, pasalamat din pala ako sa audio man namin sa kung ano naman kasi very clear ang aming voice kapag pinapalabas ang kung ano naman. Ayan. Kailan mo nalaman na maganda ka? Ngayon. Kasi para sa akin, hindi ka maganda. Okay? Oh, ayan.
Gikan sa sitwasyon sa gobyerno sa Pilipinas karon.
Ah, pwede pa ulit po yung tanong niya. Ay, hello po, sir.
Hi Melai, Ryan Mark of Showbiz Remark Facebook page. Isip kanhi aktivista, unsa alang nimo ang angayan nga isinggit sa mga Pilipino gumikan sa sitwasyon sa gobyerno sa Pilipinas karon?
Ay.
Isip kanhi nagtubo sa simbahan, unsay tubag nimo sa pangutana, aduna bay Ginoo? Kun ang nangutana namatyan og kapamilya gumikan sa nahitabo nga bagyo ug linog dinhi sa Sugbo. And finally, unsa alang nimo ang lisod kaayo tubagon nga pangutana and ngano man? More power!
Wow.
Ayan. Grabe ka power. Nag-good luck siya sa akin. Naghingi siya ng more power kasi grabe ka power yung tanong niya. Kasi yung tanong niya, ano daw ang masasabi ko sa gobyerno? So nasabi ko na kanina. Pangalawa, isip na nag-alagad sa simbahan. So, uh, uh, isa sa mga nag, na nagseserbisyo talaga sa simbahan, ano daw ang masabi ko sa corruption? Yun na, nasabi ko na rin kanina na talagang grabe talamak na talaga ang nangyayari sa atin dito. Kailangan na talaga nating magkaroon ng, alam mo yun, yung um, clear, clear talaga na kung ano ba talaga ang totoo at ano, ano ba talaga ang hindi. Because because lahat na lang tayo, lahat na lang tayo parang na, na nasa sway ba. And then yung pinakahuling tanong niya is, ano ba ang nararamdaman mo sa mga Nangyari na mga naapektuhan sa baha. So yun, nasagot ko na rin kanina. Grabe ang pagkahabag ng naramdaman ko. Pero ano daw ang pinakamahirap pala na itanong? Ang pinakamahirap na itanong ko sa kanya, saan gawa ang semento niya? <laughs> Hindi, semento sa likod. Hindi, ang pinakamahirap na tanong talaga is, ang pinakamahirap na tanong talaga is, yun. <laughs> Yun ang pinakamahirap na tanong. Ano, ano, ano yung tanong niya? Mahirap. Actually, may mga tanong talaga, specifically, depende dun sa tinatanongan mo. Mahirap talaga itanong kung tatanungin mo, magkano na ang utang mo? <laughs> Nakabayad ka na ba? <laughs> Hindi, mahirap talaga kung ano yung pinagdadaanan niya, mahirap yung itanong kasi very sensitive pa yung tao na yun. So, yun ang pinakamahirap na tanong na itanong.
Oh yeah.
Okay.
Even a question of, are you happy?
Ayan.
Is uh, difficult.
Pag may pinagdadaanan ka, medyo masakit sagutin yan, ha? Talagang iiyak ka agad niyan.
Oh.
Ito.
Hello, Melai! Congratulations kay nagdugay gyud ang imong online show. Ako pangutana, kinsa ang previous nimo nga guest nga gusto nimo nga ma-interview og balik ug ngano man? Balikon, kinsa ang nangagi nimo nga guest nga gusto nimo ma-interview og balik ug ngano man?
Uy, parehas yun. Parehas kami ng ngipin talaga. Talagang lumusot talaga yung paningin ko doon sa pinakaloob-looban ng katawan niya. Salamat, sir, sa katanungan mo, sir. Dapat, dapat si sir pala ang kuan ko, no? Palagyan na siya ng buhok, no? Pwede siyang maging kuan ko. Sino ang pinaka gusto kong ulit-ulitin na guest? Is walang iba kundi none other than my Miga Kim Chiu. Lalo na ngayon na meron siyang The Alibi, di ba? So, gusto kong interviewin siya kasi ngayon din kami magbarkadahan, medyo hindi na rin kami masyado nakita-kita. Kami nila Ate B nakita-kita kami, pero si Miga, hindi namin siya nakikita kasi sobrang busy talaga niya for the showtime, for the Alibi, kasi tinatapos niya ang Alibi. So, sabi namin, ang dami mo namang alibi. Ah, charing lang. So, siya ang gusto kong um, maka, maka-interview ulit kasi marami pa kaming dapat pag-usapan na hindi nyo pa alam na mga kabuangan ng mga Bisaya niya. Mm. So, si Kim Chiu. Happy ako sa love life ni, ni Kim Chiu, Mika. Actually, kami na mga friends talaga niya, wala kaming kaalam-alam sa love life niya. Ah, di ba? Gusto niyo pa ba sa char ako? Wala talaga kaming kaalam-alam. May love life na ba siya? Hindi! Ang mukha ko, alam niyo ba ako magsinungaling? O, di ba? So, hindi ko talaga alam kasi kami naman, kami na friendship is grabe ang respect namin sa isa't isa. Hindi naman kami nagtatanong na, uy, kanang jowa mo na ba si Kuan, si Paulo? Wala kami, hindi kami ganun kasi kumbaga, kanang very pure ang gusto namin na magbanding because gusto namin ang kabanding. Hindi kaya gusto namin malaman sa'yo kung ano ang chismis sa buhay mo. Pero hindi pa namin alam yan. Wala akong kaalam-alam. Mabuti alam nyo.
Kailan ba? Ah, dali lang. Kung alam mo kung happy si Mika Kim Chiu, sobrang happy ako sa kanya. Because deserve niyang maging happy sa lahat ng mga pagka-generous na binigay niyang blessing sa atin lahat. Ako, isa ako sa naambunan ng blessing niya, lahat tayo. So, kanang deserve niya kung ano man ang desisyon niya sa buhay, kung ano ang gusto niya kuha sa buhay, let's be happy to her. Huwag na tayong maraming alibis. Cha, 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 cha. Uy, ano ba yan? Okay ba? Mas alam niyo pa, ah.
Diba? Grabe, grabe gyud kaayo. Ang mga amiga. Ang mga Bisayang amiga.
Amiga si Amiga Kim.